Magandang araw, mga kabarangay, kamusta na po kayo? Muli, ako po si Jeffrey at welcome dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Sa video ito, atin pong pag-uusapan ang isa na namang napakahalagang tanong tungkol sa Katarungang Pambarangay. Ang tanong, ano ang mangyayari sa isang kasong kriminal kung ito ay nasasaklaw ng Lupon Tagapamayapa at ang magkabilang panig ay nagkasundo sa pamamagitan ng amicable settlement? Mga kabarangay, samahan niyo po ako hanggang sa matapos ang video na ito. Mga kabarangay, alamin po natin kung paano ito naaapektuhan ang pananagutan sa batas at kung ano ang papel ng pamahalaan sa mga ganitong usapin. Tingnan po muna natin, mga kabarangay, yung saklaw ng lupon. Tandaan natin na hindi lahat ng kasong kriminal ay maaaring dumaan sa barangay justice system. Ayon sa Katarungang Pambarangay Law, ang mga minor or less grave offenses gaya ng physical injuries na hindi grabe, yung oral defamation, at malicious mischief ay maaaring isailalim sa conciliation ng Lupon Tagapamayapa. Kung ang kaso ay pasok sa nasabing saklaw, ito ay dadaan muna sa pag-uusap at pagkakasundo sa barangay bago ito formal na maisampa sa korte. Ngayon, ano ang mangyayari kung magkasundo ang dalawang panig? Mga kabarangay, ayon po sa DOJ Opinion number 100 Series of 1979 at DOJ Opinion Number 71 Series of 1982, kapag ang isang kasong kriminal ay sakop ng lupon at ang mga panig ay nagkaayos o nagkasundo sa barangay sa harap ng lupon, ang pamahalaan ay ituturing na nag-waive o isinaisantabi ang karapatan nito na kasuhan pa ang akusado o mga akusado. Sa madaling salita, ang criminal liability ng akusado ay mawawala. Hindi na siya maaaring kasuhan ng gobyerno tungkol sa krimeng iyon. Basta ito ay kabilang sa mga kasong sakop ng Katarungang Pambarangay Law. Eh, papaano naman yung civil aspect ng kaso? Alamin po natin kung ano mangyayari. Kahit mawala na ang criminal liability, hindi ibig sabihin ay tapos na ang lahat. May tinatawag po tayong civil aspect ng isang crime. Halimbawa, kung may nasaktan, maaaring may danyos o bayad sa pagpapagamot. Kung may nasirang gamit, maaaring may halagang kinakailangan na bayaran katumbas ng nasira na property. At ito ang civil aspect ng kaso. At ito pong civil aspect ng kaso ay pwede pa ring resolbahin ng lupon. Maaari itong mapagkasunduan bilang bahagi ng amicable settlement. Tingnan po natin yung legal na basihan nitong aking mga sinasabi. Ang legal na batayan nito ay malinaw. Sa mga nasabing DOJ opinions, pinapakita ng ating pamahalaan ang pagtitiwala sa proseso ng barangay conciliation. Isang halimbawa ito ng tinatawag pong restorative justice. Ang layunin ay hindi agad parusahan, kundi ayusin ang sigalot sa mapayapa at makataong paraan. Kaya dito, mga kabarangay, hindi na kailangan ng mamahaling abogado, hindi na kailangang gumastos pa sa korte, at higit sa lahat, hindi nasisira ang relasyon sa mga komunidad. Magbigay po tayo ng isang halimbawa, okay? Si Mang Juan at si Mang Pedro ay nagkaalitan at sila ay nagkasuntukan. Minor physical injury lang ang naging resulta. Dumaan sila sa barangay at sa tulong ng lupon, sila ay nagkasundo. Humingi ng tawad si Mang Juan at pumayag na sagutin ang bayad sa gamot ni Mang Pedro. Sa puntong ito, mga kabarangay, hindi na maaaring kasuhan pa si Mang Juan ng gobyerno sa ating korte. Ang kaso ay itinuturing na tapos na. At ang natitirang obligasyon, ito po yung sinabi ko kanina, yung civil aspect, ay naisakatuparan sa pamamagitan ng kanilang kasunduan. Kaya ito po yung isang mahalagang paalala. Mga kabarangay, kung ang kasong isinampa ay labis na seryoso o heinous crime gaya ng murder, rape, o robbery, hindi na po yan maaaring ayusin sa barangay. Diretso na po ang mga kasong ganyan sa piskalya o sa korte. Kaya, mga kabarangay, dapat po natin na malaman ang hangganan ng kapangyarihan ng Lupon Tagapamayapa. Yan po yung aking madalas banggitin dito sa Katarungang Pambarangay Channel na kailangan alam po natin yung kung hanggang saan lang ang kapangyarihan ng lupon. Hindi lahat ng kaso ay pwedeng idaan sa barangay. Pero kung ang kaso ay saklaw ng Katarungang Pambarangay, dapat nating samantalahin ang pagkakataon na maayos ito sa mababang antas. Sa panahon ngayon, mahirap ang buhay. Yan po ang totoo.
Ang pagkakasundo ay mas mabisa kaysa sa matagal at magastos na kaso sa korte. Kaya mga kabarangay, ang akin pong laging panawagan ay itaguyod natin ang Katarungang Pambarangay. Huwag matakot makipagkasundo. Huwag matakot makipag-usap dahil sa bandang huli, ang kapayapaan sa ating barangay, sa ating komunidad, ay nakasalalay sa ating pagkakaunawaan. Ayan mga kabarangay, kung nakita niyo po na nakatulong sa inyo ang video ito, huwag niyo naman pong kalimutang mag-like, i-share ang video ito, at para po dun sa mga bago pa lang dito sa Katarungang Pambarangay Channel at hindi pa kayo nakaka-subscribe, maaari din po kayong mag-subscribe at pakipindot na din po ng notification bell para sa susunod na magpapalabas po tayo ng video, kayo po ay mai-inform. Marami pong salamat muli sa inyong pagsama sa akin dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Ako po si Jeffrey.